Ang Binmaley ay naging mahalagang sentro ng kalakalan, partikular nga sa asin at isda. At kilala rin ang bayan ng Binmaley sa kanilang bangus aquaculture dahil na rin sa dami ng kanilang fishponds o pukok kung tawagin sa Pangasinan. Pinaniniwalaang ang mineral content sa mga pukok at ilog ng bayan ang responsable sa napakasarap na lasa ng kanilang bangus. Isa ang Barangay Naguilayan sa mga maraming pukok dito sa bayan dahil na rin napapalibutan ito ng ilog.
Sa ngayon po, pag ganitong medyo, ano, maganda yung tubig, madaling lumaki po yung bangus. Pero pag summer, talagang medyo mahinang magpalaki. Doon napipiskil yung mga iba. Pero ngayon po kasi medyo maganda po yung tubig, tsaka mataas, mabilis pong lumaki. Halos dito po sa, ano, dito po sa tabing ilog, talagang bangus po lahat. Yearly na talagang bangusan. Nagbibigay din yung mga BFAR ng mga similya, tsaka feeds. Pag ano, binibigyan sila. O, sa amin, meron kaming tilapia, o, tapos sa akin, meron din akong hituan. O, kasi, o, naitataguyod yung mga kagaya ng mga bantay, o, siyempre, nakakaano sila sa <laughs> pang-araw-araw nila. Pag minsan, inaano namin dun sa mismong public market ng Binmaley, o, tapos pag talagang marami yung demand, inaano namin sa mga karatig bayan.
Nakadepende sa lawak at lalim ng pukok ang bilang ng bangus. Sa isang pukok na may lawak na 1 hektarya at may lalim na 6 na talampakan, maaari itong maglaman ng 20,000 na piraso ng bangus. Hindi lamang bangus ang pinaparami o pinapalaki dito. Mayroon ding mga tilapia at hito na nag-uumpisa nang makilala dito sa Binmaley. Meron ding mga fish cages dito sa bayan, maliban sa mga pukok, at ilan sa mga ito ay matatagpuan sa Barangay Lomboy. Isa nga si Kuya Bobby na nagmamay-ari ng mga fish cages dito.
Since birth, dito na ako pinanganak. 9 years old pa ako.
Natutunan ko lahat ng mga <clears throat> tinuro sa akin ng magulang ko. Ang pag-aalaga ng bangus, parang ano kasi may buhay din yan. Kung isapuso natin yung bangus, parang kinakausap din natin para mabilis lumaki din. Para yung outcome ng ano, pag-aalaga mo ng isda, tutubo ka rin, miski papaano. Sa Binmaley kasi, natural food, maraming minerals na nakakain dito. Like algae, yung lumot, yung taruktok na seaweed, parang ano, tapos mayroon pang lablab. Kasi ang minsan, ang ginagawa ng mga kasama kong nagpi-fish pond is ano, pinupurmula namin yan. Kailangan nakaprepare din yung net, yung hapa net, lalagay sa pilapil para in case na mabutasan yung pilapil, hindi papasok yung sari-sari like mulmol. Yan, mabilis sumama ng paglaki ng ano, isda natin na inaalagaan. Ang bangus ng Binmaley kasi nandito ako sa gitna eh, sa Lingayen at saka sa Binmaley at saka sa Dagupan, nandito ako sa gitna, dito lahat ang daanan yan. Direkta na kaagad. Ang depende naman sa feedings yan eh. Sa minerals kasi ng kinakain ng ano, yung lumot at saka yung lablab, mataba talaga yung lupa dito. Saka fresh water to, malinis. Dapat kung mag-aalaga ka ng ganito, yung walang pandaraya ba? Kahit sa kiluhan, kahit sa pagkain, kahit sa nagkakapital. <laughs> Huwag mo dayain kasi ang karma mabilis. Kailangan nakamonitor ka hindi lang sa isda, pati yung nag-aalaga. Para hindi natin mapabayaan yung buhay din siya. Kasi may pamilya din yan eh.
Masaya naman pag malaki na, magandang pagkain. Depende po sa laman ng fish pond po. Pag sa maliit pa lang, depende, mga isang sako, ganun. Tapos pag malaki na, mga anim or lima po. Yung mga mabababang net, lalagyan lang ng net ulit para tumaas kapag bagyo tapos malalim yung ilog.
Patuloy nga sa pag-asenso ang bayan dahil sa sipag at tiyaga ng mga Binmaleynians at sa kanilang mayamang agrikultura, specifically ang kanilang aquaculture. At para makumpleto ang pamamasyal natin dito sa Binmaley, puntahan naman natin ang dinarayong lugar dito.